Na-stress ako sa labahan ko guys kasi kung kailan ano, kung kailan ang dami-dami kong labahin. Nasira yung washing. Ayan, sakat-sakat na ng kamay ko. Namumula na yung mga dito-dito. Kaya, ito, inaano ko muna siya sa paa. Para kunting ano na lang, kunting brush na lang ba. Sakit. Kanina pa ako dito eh. Ang dami kong labahan, ang daming kumot, mga puting damit, pantalon, pero may mga naisampay na rin. Nagpatulong ako sa anak ko talaga. Sabi ko, ikaw yung mag-ano. Ay, sakit ng ano ko. Sakit ng balakang, sakit ng dito. Sabi ko sa kanya, siya ang magbanlaw tsaka magsampay. Ako lang yung magkukusot. Kasi halos ilang ano na ako dito guys. Kanina pa akong alas dos nag-umpisa. Tapos ngayon alas singko na. Hirap talaga pag ano, mano-mano. Ano kaya yung diferensya ng washing? Kasi ano, ayaw niyang, ayaw niyang umandar. Eh, ano pa lang to eh, bago pa lang siya kasi ano pa lang siya, mag, ay one year pa lang siya ngayong, one year pa lang siya nitong ano, dumaang December. Kaya dalawang ano, kamay at saka, kamay at saka paa. Yan na lang yung hanger. Ha?
Hmm.
Wala na sa loob. Loob ng kwarto.
Hindi, meron pa dun pero kinuha ko na ba 'to?
Yan. I'm so tired!
Grabe ba?
<laughs> Nakapagpalit na ako ng damit kasi kanina yung damit kong sinuot, basang-basa sa pawis ko. Eh baka na naman mamaga yung likod ko kasi minsan pag pinagpapawisan ako, mamaga yung likod ko, tas ang sakit-sakit. Pag hindi, pag natuyuan ako ng pawis ba, hindi agad ako nakapagpalit kaya ito. Palit na ako ng damit. Ah.
May mga ano pa ako guys. May mga kumot pa akong lalabhan. Akala ko kasi naubos ko na to lahat kanina yung mga dikulay. Sus, pagtingin ko sa kwarto, meron pa pala. Importante pa naman to sa kanila kasi ano to, uniform sa school. Kailangan matuyo agad to bukas or sa ano, sa linggo kasi magpa-plancha pa. Kailangan talaga maglaan ng ano, ng oras sa paglalaba kasi pag hindi, nako, ang baho. Mabuti yung sa akin dito, mga isang suotan lang to. Hindi naman to gaano marurumi. Mga alikabok lang to sa ano, pagtitinda ko dun sa manggahan yung iba. Ang ginamit kong ano guys, ang ginamit kong sabon ay powder. Kasi kanina, isasalang ko na sana to sa ano, isasalang ko na sana siya sa washing. Hindi nakalagay na yung sabon tsaka tubig sa washing. Pag-ikot, ayaw na umandar. Diyos ko, grabe talaga. Parang, ang inis ko talaga kanina. Sinisisi ko yung anak ko <laughs> bakit nasira yun. Kasi siya yung last na naglaba. Tapos sabi ko, bakit hindi na gumana? Eh, nung nakaraan, okay pa naman. No, no choice ako. Hindi ako nagpadala sa stress. Naglaba pa rin. Ganun naman talaga eh.
Bye-bye. Bye-bye.
Init. Buti, ginanyan-ganyan ko na dati sa paa ko yan. <laughs> Ay, naka Lord. Ang hirap maging labandera. Ito kahapon ko lang ito sinuot. Kaya, pag sa damit ko, hindi ako masyadong ano, nagbabrush. Kasi alam ko naman na ano siya ba. Hindi naman siya gaano marumi dahil kahapon ko lang ito sinuot. Ren, Gab, kape mo, Gab, hindi mo naman ininom. Hi, guys!